Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Titingnan ko yung rice cooker sa bahay. Ginagamit ni Uwa. nine hundred watts pala to. Wow. Yan, nakadalawang ayos na ako nito. Pero sa tuwing inaayos ko, hindi ko binablog. Subukan ko. Pero parang ano, uy! Talsik yung ano, tornilyo. Yan. nine hundred watts pala to. Uy! Bumungad. Ano nga ba ang pinaka deform ng wiring na hinog na. Hinog na. Nahilaw na siya. Ibig sabihin, nag-automatic off na siya. Ito may ito ang problema niya. Sabihin, binibitawan na niya. Ito na naman ang ililinisin, i-align ito. Yan o. Ito, naayos ko na ito dati. Pero parang may ano na, may tama na yung ano niya. Pinaka-iron. Ito. Ito dapat i-align na naman to. Yan o. Ito yung mag mag pain-in ito. Tapos pag binibitawan na niya, Ito yung pinaka ano niya, automatic. Kasi pag pinindot yan dito, tapos pag umakyat, kailangan ma-on to. Ito. Yan, pag umakyat yung ano niya, yan, mag-steady dapat. Kasi ito yung switch para sa ito. Yan. Itong twenty-eight hanggang thirty-two watts. Yan yung pang in-in. Ito. Tapos ito ng itong nine hundred watts, ito yung magpapakulo, magpasaing. Ito yun. Yan. Ito yung linya na to. Yan. Line one, line two. Yan. Ito yung pinaka main nine hundred watts. Yan. Tapos ito yung para sa in-in. Yan. Yung yung mag-steady siya na mainit. Yan. Itong corner na to. Itong line one, line two. Yan. two, two thirty volt, twenty-eight hanggang thirty-two watts. Yan. Ito namang malaki. Ito. two thirty volt, nine hundred watts. Yan. nine hundred watts. Yan. Ito yung malakas. Yan. Yan yung kabuuan niya. Tapos, kapag mag off na to, ito, ang ma-on naman niya ay ito. Ito. Yan. Ito yun. Ito yung pinakaano niya. Ito yun. Yan o. Habang binababa mo yan, naka-off yan. Tapos, pag umangat siya, ito ang ma-on. Yan. Palit ulit si hose. Tapos, yung pinaka-thermal niya, ito. Yan. Pag puputok, yan o, isang linya niyan. Yan o, dito. Line one, ito yung pula. Line, uh, line two, blue. Yan, blue na yan. Line two, ibig sabihin papunta dito, kabila. Yan o. Tapos, yan o, ano lang naman yan. Dalawa lang naman pinaikot. Tapos yung isang linya, may ano pa rin siya. Yan o. Line one. Hmm, tama.
Meron siyang switch. Hinog na yung ano niya. Pinaka switch. Ewan ko kung kaya pa to. Ano lang naman ito, hahasain to. Tapos i-align. Ah, ibig sabihin, kailangan yung linya nito, ito, kailangan maging stable ang supply niya. Kung hinog na hinog na talaga. Yan. Yan, testingan ko guys pag ano, pag align. Ayun guys, na-align na siya. Yan. Pag ito'y inakyat baba, pag nilagyan ng, yan, mahirap pag ano. Yan o. Naglalaro na siya. Tuma, tumatama na to. Yan o. Yan, naka-off siya. Dahil walang nakalagay. Pangatlo. Pangatlong align ng ano. Ito, ito. On off. Kapag may laman, kapag naka-on ito, pag nakaakyat, ibig sabihin, naka-off. Pag, yan o. Ah, yan. Saan na yun? Yan. Ibig sabihin, naka-off, o naka-on. Pag ibinaba, pag bumaba yung ano, yan, hihiwalay ito. Hihiwalay ito. Yan o. Yan. Yan. Naka-off. Ibig sabihin, naka-off yan. Ito ang matitira. Ito. Yan. Tapos pag naka, binaba siya, yan, ganyan, nakababa yan. Ito ang, yan, nag-on yan. Tapos tutulak, bibitawan ko. Yan. Ito ang matitira. Yan. Pag naka-on, pag naka-on ito, naka, ano lahat, ito. Yan, ngayon, naka-on yan. Naka-on yan. Yan, ibig sabihin, ay, hindi, baliktad. Yan, pag nakababa, ibig sabihin, yan ang naka-on. Pag nakaangat, Pag nakaangat, off na. Yan, yan. Iniangat ito. Pag umangat, ibig sabihin, in-in. Yung tinatawag na in-in. Yan. Ito na lang yon. Yan. Bali, ngayon kasi, pag nakababa yan, pag nakababa, ibig sabihin, naka-on lahat. Yun, yun pala yung ano niya. Tapos, pag uh, umangat, patay yung isang linya. Iyon. Yan, pag naka-ano. Ito na yung naka-off. Yan. Yan ang trabaho ng ano, rice cooker. Ang automatic niya ay pag oras na umangat, ito. Pag umangat ito, nasa ano na, nakasagad na. Ito na lang yung matitira. Ibig sabihin, in-in siya. Kaya pag pag mag-automatic siya angat, tahilaw pa, ay hindi pa siya nakakulo. Ibig sabihin may problema to. Ito. Ito yon. Yan. Ngayon, isusubok na naman uli. Pag, pag magpakulo ako. Yan. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, umilaw. Cook. You know. Cook. Ibig sabihin, yan. Condition pa yung ano niya. Pinaka nine hundred watts. You know. Mm-hmm. Kasi pag naka, you know, lilipat naman yan eh. Pag, you know. Mm, mainit. Mm, mainit. Eh, antay na lang kumulo. Ayan guys, tumunog na oh. Oh, ibig sabihin, kaya pa niya magpakulo. Ayan.
Align tapos liha. Yun oh. Para mag fully conduct yung ano niya, kuryente. Pag nag ano siya. Yan, ngayon nakatapo yan. Tapos pag pag umangat, patay. Matitira yung ano, yung, ayan guys, buksan natin. Yun oh, kumulo na. Ayan oh. Kondisyon pa. Hmm, yun oh. Hindi na lang siya ganun ka ka-flat yung ano niya, yung sa ilalim. Deform niya. Pero bilib ako sa rice cooker na to. Nakailang ayos na ako nito. Nagpalit una, nagpalit ako ng thermal thermal fuse. Hanggang ngayon, hindi na nasira ang ano, thermal fuse. Yung ano na lang niya, yung switch. Mabilis umangat, mabilis mag-off. Pero ngayon, yan, ma-obserbar. Titesting paano ko na naman kayo mamaya. Yun. Yun o, kulo na. Kumulo na. Ayan guys, hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Inalign ni host na ano. Oh, yun o. Yun, mabilis siya umangat. Yan na pala yung sakit niya. Ay, o, o baka ganyan lang talaga siya dahil tubig lang yung nilagay ko. Yun o, ilaw niya sa kabila. Condition pa yung ano niya. Pero yung, ayan, masubukan lang to pag ano, bigas. Kung ganun pa rin ba. Kasi inano ko na yan, pinihit ko na yung ano niyan. Niliha ko na yung ano niya, yung switch niya.
Yun, no? Yan, matis, matisting lang to pag ano. Bigas, kahit mga ano lang siguro. Mga kalahati. Thank you for, thank you for watching, guys. Bye-bye.